The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Sino po sa inyo rito feeling nyo minsan nasagad nyo na ang Diyos? Alam nyo yon, yung sa dami nating ginawang kasalanan, sa dami nating mga pagtalikod sa Kanya, parang feeling natin minsan, siguro naubos ko na yung pasensya ng Diyos. Siguro hindi na niya ako papakinggan. Alright? Anybody here? Tas feeling mo, gagawa ka mabuti para somehow mabalance. Alam niyo po, hindi ganun ang Diyos, ha? Sabi po sa mga panaghoy, ang lalim na to, no? Lamentations to. Mga panaghoy, tres twenty-two hanggang twenty-three, ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang mga habag ay hindi natatapos. Sariwa ang mga iyon tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Himila, himayin ko lang, Brad Ted, saglit. Maganda kasi ibig sabihin na to. Ang lalim ng meaning na to pero sobrang powerful. Ang tapat na pag-ibig daw ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Sa mga panahon po na matinding pagsubok, minsan parang iniwan na kaya ako ng Diyos? Wala na kaya pagmamahal niya sa akin? Pero pinapaalala lang nitong si Jeremiah na itong pag-ibig ng Diyos na to, matatag to, hindi to nagbabago. Hindi siya uncertain, hindi siya naapektuhan dahil masama ka, hindi siya naapektuhan dahil may nagawa tayong hindi maganda. Kahit anuman pong sitwasyon na kinakaharap natin, nananatiling buo at matibay ang pagmamahal niya sa atin. Hindi po ito based sa mabait ka o marami ka na-accomplish, but based on His character. Ang sabi rin po dito, ang kanyang mga habag daw po ay hindi natatapos, sariwa ang mga iyon tuwing umaga. So ibig sabihin, kung feeling mo kulang ka sa pagmamahal ng Diyos, tuwing gigising ka sa umaga, may panibagong habag sa'yo, may panibagong mercy ang Diyos sa'yo. Sa ating mga pagkukulang, kahinaan, mga pagsubok, yung habag daw po ng Diyos ay available tuwing umaga. Kaya siguro yung sunlight, ano, pag nakita ka ng sinag ng araw sa umaga, gumaganda yung pakiramdam mo kasi may bagong habag yung Diyos sa akin. So sa mga nakikinig po ngayon na parang pakiramdam mo, alam mo yung tinalikuran ka na ng Diyos. Pag nakakita ka ng liwanag ng umaga, may panibagong awa, may panibagong grasya ang Diyos sa'yo at sinasabi niya, anak, bangon lang tayo. Nadapa ka kahapon, ngayon ay panibagong araw. Bibigyan kita ng another chance. So bawat araw po, isang bagong pagkakataon na magsimula muli. At last po, sabi rito, dakila ang iyong katapatan. Napakadakila. Great is thy faithfulness. Alam niyo po, hindi natin to makukomprehend, ma- i- mauunawaan ng lubusan. Kasi po tayo, mga nilalang, limited po tayo katapatan natin. Pag masama ka, masama rin ako sa'yo. Gawa mo akong kasamaan, gagantihan kita na mas matindi. Si Lord po iba. When we are still sinners, makasalanan, pinadala daw po niya anak niya upang mamatay at magbayad sa ating mga kasalanan. Ganun po katindi at kadakila yung katapatan ng Diyos. Ito po isang kasiguraduhan na tayo, magkamali man, pwede tayong bumalik sa Kanya. So ikaw na nakikinig ngayon, na parang pakiramdam mo, naubos ko na yung awa niya. Hindi po naubos ang awa ng Diyos. Ikaw na parang pakiramdam mo, wala na akong babalikan pa. No, no, no. Prodigal son story. Bumalik siya sa ama, yung ama buong bu- bukas palad na in- I-receive siya. So ulitin ko lang po, mga Panaghoy tres twenty-two hanggang twenty-three, ang tapat ng pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang mga habag ay hindi natatapos. Sariwa ang mga iyon tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Panginoon, maraming salamat dahil ang pagmamahal mo ay hindi base sa human nature. Kasi kung kami lang, Lord, napakalimitado ng aming pagmamahal. Laging conditional kaming magmahal. Pero Lord, ikaw, hindi nauubos ang iyong pagmamahal, hindi nagmamaliw ang iyong katapatan. So Lord, salamat po. Tuwing gigising kami sa umaga, pag nakinig kami ng programang ito, alas sais, Lord, ibig sabihin, uy, may awa ang Diyos, may pagmamahal ang Diyos. We can go back to you. Hinihingi mo lang, Lord, yung pagtalikod sa kasalanan, yung repentant heart, yung pagsisisi sa aming mga kasalanan. At lagi kang nandyan, ginagabayan kami upang maisakatuparan ang iyong plano at purpose sa aming buhay. Kaya Lord, today, another day is ahead of us. Haharapin namin to na buong, may buong pag-asa at pag, pagmamahal. Salamat, Lord, sa mga patnubay niyo sa amin sa araw-araw. This is our prayer in Jesus' name.
The Daily Brad Devotions.
Amen. Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.